Magandang tanghali mga kaibigan, mga kasama, mga kasangga. Ito na naman si Lakay sa putahe ng ina mo. Ito po ay dinengdeng na sinahugan po ng pritong isda. Ayan yung ulo, ayun, piniprito ko pa po yung buntot. At yun ay solid na pangkain na lang ng magsingiro. Ayan, ito po ay dinengdeng na rabong, labong, saluyot na may sahog na isda. Pero ito po yung pinaka-variation niya pang isa. May sahog na talbos ng kamote. Yan ay po ilalagay ko yan sa ibabaw maya-mayang konti. Ayan. So, yan lamang po ang mga putaheng ina mo ni Lakay. Ayan. Yan ang mga linuluto lang po. Iwas kolesterol. Gulay-gulay, paisda-isda lamang. Ayan. Para maging healthy. Pamarisa na magsingirog. Ayan. Mga kasenyor ko dyan ha. Nais nyo magulam ng ganito ay oh, i-P M ninyo si Lakay. Ayan. At ipagluluto ko po kayo. Ayan. So, itatabsing na po natin. Ayan. Itatabsing na natin. Ayan. At talaga namang, ayan o. Luto na kaagad to. Ready na po ang ating tanghalian. Ayan. Ayan lang po ha. Kasimple ha. Mm. Takip. Ayan. So, halina't tikman ang mga lutuin ni Lakay sa putahe ng ina mo. Bye-bye!